Guys, good morning. Puro red ako ngayon. Mag-unboxing tayo ng ano, ng aking, kung anong laman nito. Tapos na pala to. Ng aking habak. Sa mga baguhan dyan, good morning, good afternoon. Mag uh, agimatera, agimatero. Kumusta kayo mga friend? Welcome back to my channel, Agimatera at Ritualista Healer. Ito po si Ka Merlyn, ang inyong lingkod. Maraming maraming salamat sa inyong mga people sa inyong pag, pagtangkilik, panunood sa aking channel. Ang aking channel ay hindi lang uh, pinapakita kung ano, kung di makuha po kayo ng mga idea na kakaiba. Kaya people, respect lang tayo sa bawat isa ha. Excuse me. Respect lang po tayo sa bawat isa dahil ang alam ko ay hindi mo alam, no? Ang alam mo, hindi ko alam. Kaya kung nais man tayong magkaroon ng mga idea, manood na lang tayo. Mga people, may mga isip na tayo, may mga tayo ay mga matanda na, hindi tayo bata para mag-away-away dahil sa ating mga kaalaman ng karunungang lihim. Mga people, di ba? So, good morning sa iyo. Shout out sa iyo, shout out sa lahat ng mga nanunood. Ngayon, people, kung ikaw ay nanunood sa aking channel, i-P M mo ako sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos. Meron ka pong matatanggap sa akin. Ikaw na lang po ang magpapashipping. Bibigyan kita ng bulaklak, ng tanglad, at yung uh, nasa pouch lang siyang maliit, at uh, tikbalang, buhok ng tikbalang. Yun ay mga pampaswerte sa buhay na hindi inyo kayang abutin o hindi inyo kayang matagpuan, no? So, kaya ako napakaraming biyaya na natagpuan. Magsishare ako, ikaw na lang po ang, ang, ang magpapaship ng magpapashipping at donation konti. So, P M mo agad ako, people. Magmensahe ka dyan. Mensahe ka kasi nababasa ko naman. Mensahe mo kung gusto mo. Ha? Okay? So, maraming salamat. So, ito, in-unbox natin. Papakita ko sa iyo kung anong laman ng aking habak. No? Eh, ito naman, hayag ako. Hindi ako tago. Hindi ako lihim. Ayoko ng lihim-lihim. No? May lihim na karunungan. Mayroon tayong mga bagay-bagay na sikreto lang. Pero ito, hindi rin naman natin madadala yan. Mas mabuti na yung ipapakita natin, di ba? Para uh, darating ang panahon, yung uh, solo lang kasing kamay ko. Darating ang panahon na maano ka ng tao, na sabihin ng tao, ay, si Ka Merlyn, yung agimatera, pinapakita ang kanyang kaalaman. Tapos ko muna, nahirapan akong tanggalin eh. <clears throat> Sabihin, si Ka Merlyn, Uh, isa siya sa, yan lang laman ng bag ko. Alam mo, ito lang ang laman ng bag ko, ang bigat-bigat. Sabihin na, si Ka Merlyn, dahil sa kanya, nalalaman ko ang dapat malaman. Ito, hindi pa to, hindi pa to siya na, nalagari na pero hindi na kinisan. No? Yan, mga puting radya kayo yan. Tingnan ninyo sa akin kung gaano ako ka ano ng mga radya. Kakape kasi ako eh. Yan una ang laman ng aking ano, tsaka ano pa to, may bato. No? Hmm? Uy, bato. Ito, natagpuan ko to sa dagat, people. Isang batong kakaiba. No? Parang buto ng ano. Kaya tinago-tago ko rin siya. Ah, di mawari kung anong klaseng bato ito. Tagal na yan. Sa dagat ko mismo natagpuan to. Okay? Yan. Tapos yung garapa ko. Yan ang garapa ko. Ito ako mismo gumawa nito. Nangitim na siya. Diba? May rasyon. Wala. Saan na pala yung isa ko? Ito. Ito naman, ang laman nito, ako din ang gumawa nito, people. Ang laman nito, radya kayo to. Ah, sinukuan pala to. Yan. Tapos dito. Yan. Ito, dignum sigurong laman nito, people. Ito ay pinamana sa akin, binigay sa akin ng isang taga, taga Davao pa, pinakage sa akin dito. Tagal na. Di malaman kung ano, dignum siguro na kahoy ito. Malamang dignum goma o anumang klase ito. Kasi tinanggal ko to, tinanggal ko sa langis. Kita ko itim pa rin kahit tanggalin mo siya. Alam mo kung anong taon na ito, people. Ang may-ari nito, patay na. So, uh, siya ay namatay ng E nine, eighty-nine years old. No? eighty-nine years old na. So, sa kanya ito, tagal ng panahon, at matagal na ito sa akin siguro. Dalawang taon na sa akin to, people. So, ito ay antigo na. Antigo na. Ito pa. Ito, ano to? Malaman kung ano to eh. Tulis na ba to?
Tinago ko. Kasi hindi ko alam kung anong klase, no. Okay? Tapos ito, marami pa to people ah. Yan. Ah, man, man, maroon dito panyo. Ang panyo. Panyo ng tatay ko. Yan. May panyo ito dito sa loob. Hindi ko na lang ilabas. Yan. Ah, may pera pa nga. May panyo. Yan. Panyo at saka pera. Tapos ito. <clears throat> Ito. Ito pala hiyas ng langgam. Ganitong forma. Ito ang hiyas ng langgam. Hiyas ng reyna ng langgam. Yan. Parang nangka, double action siya. Hiyas ng langgam, hiyas ng reyna ng langgam, at buto ng nangka. Ganda, no? Ito, ito rin, no? Ito yung talaga, oh. Butong-buto ng nangka. Hmm. Diba? Ito. People, abangan nyo muli ako sa channel, sa I Wonder Channel, I Wonder T V. Ito naman ang nakuha ko sa dagat na matagal na rin tong panahon. Kumawari kung ano, kasi sabi mo, mutya ng tubig kasi kaso lang para siyang bubog. Hindi ko lang alam, no? Tinago ko lang. Tinago ko lang din. Ito, Raja Kayong pulahan. Raja Kayo. Yan. At ito, matagal na matagal ng panahon. Bigay ito ni Kabencho, ang unang pagkikita namin ni Kabencho. Ito ang sabi niya, sinukuan kahoy. Sinukuang kahoy daw ito. Pero umitim, pero sa loob, put, ano. Pero hindi nag-fade ito, people. Hindi nag-fade. Binutasan namin ang ano. Ayan, nung binutasan, ganyan, ang kahoy. Pero ang tagal ng panahon nito. Ang anak ko ay, ang edad ng anak kong maliit, yung bunso, four years old. dose na siya ngayon. So, twelve years na. Ah, no? Ah, twelve years old ng anak ko. Ah, four years old pa lang. Ito, ilang taon pala? eight, nine, ten, eleven, twelve. eight years na pala to sa akin, people. Tagal na, no? Yan ang mga antikong mga gamit, people. Simple lang. Yan, inahabak ko yan dito. Meron pa yan eh, nakahabak sa akin konti. Hindi ko alam kung saan ko nailapag. Nahiwalay ko kasi ang mga habak ko. Yan lang ang habak, habak ko sa katawan. Hindi kahit sabihin natin kayo mga people na may kaalaman ng karunungang lihim, dahil ipinakita ko ang, ang laman ng habak ko, hindi ako worried kasi hindi nyo naman yan mahahatak, hindi nyo mahihigop. Kahit higupin mo man yan, hindi mo mahihigop. Ang mga ibang tao sinasabi sa akin, "Tol, Sis, huwag kang magpakita ng gamit kasi hihigupin ng kapwa mo yan na may alam. Ang sa akin, mga kumpare, mga mare, mga ate, sis o tol, anakis, mga brother, sister, sir, ma'am. Ito ay hindi ko kailangan na ipagbawal na makita ang aking mga kaalaman at lalong-lalo na ang aking mga habak. Hindi ko kailangan ipa- itago sa inyo. Ikaw lalaki, ako babae. Iba ang sitwasyon mo, iba ang akin, di ba? So, ako naman, hayag. Ganun talaga kami mga babae. Showy, no? Showy talaga kami. Bakit ko sinushowy yan? Para bigyan ng pansin at, big, at tularan ng kapwa. Na hindi naman natin kailangang itago, people, yung mga ating mga ating mga karga. Bakit? Kasi balang araw, makikita ng tao, sasabihin sa'yo, yan legit yan, taong yan. Kasi pinapakita niya lahat ng gamit niya. Yan ang totoo. Ganun ang dapat, people. Yung iba sasabihin, ate, <clears throat> pwede ko bang ipakita ang aking gamit sa kapwa ko? Pwede ba nilang hawakan? Pwede. Pwedeng pahawak sa iba yan. Nasa kanila na lang kung hihigupin nila. Pero tandaan mo, hindi kayang higupin ng kahit sino <clears throat> ang kapangyarihan mo o ang iyong karga. Babalik pa rin yan sa'yo dahil sa'yo yan. Iyo yan. Sa'yo nakapangalan yan. Ganun po. Kaya sana maunawaan ng bawat isa natin na huwag kayong matakot kung sasabing hihigupin ang inyong mga gamit. Walang katotohanan yan. Higupin man nila ngayon yung mga gamit ko, uuwi pa rin yan sa akin dahil ang katawan nasa akin. Kung ang espiritu kinuha nila, katawan nasa akin at lagi kong dinadasalan at pinapausukan, babalik pa rin sa akin yan. O, di ba? Ganun lang, people, ang tunay. Okay? Maraming salamat at medyo mahaba ng ating video. Baka tamarin na kayo. God bless.